Hello guys! Welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, nandito na kami sa simbahan. Dahil today is Sunday, magsisimba muna kami. Kasama namin ang aking pamangkin. Kaya naman tuwang-tuwa ang aking anak guys dahil mayroon siyang kalaro. Grabing init na dahil alas nuwebe na ng umaga ang oras ngayon. Kaya ayan, simba muna kami guys. See you later! At pagkatapos nga namin magsimba, dumaan muna kami dito sa Tutuban Mall para ipasyal itong dalawang bata. Kasi tuwang-tuwa sila. Hello! Ayan nga, dahil sarado pa ang mall, kaya naglaro muna sila dito sa gilid, no? Kaya ang saya ng anak ko dahil mayroon siyang kalaro. Dahil hindi pa nga kami nag-umagahan guys, kaya kumain muna kami bago palaruin itong mga batang ito, no? Kasi tanghali na kasi sila nagsigisingan at ginising ko lang sila kanina para yan magsimba kami at maipasyal ko sila, no? Kahit saglit lang para matuwa naman sila. Ang saya tingnan ng mga bata, wala nang masasaya pa sa pakiramdam na makita mong masaya at nakangiti ang mga anak mo dahil sa binigyan mo sila ng time o diwa guys. Kaya naman, ayan, kahit sa konting oras lang ay mapasaya namin sila, no? Kasi alam naman natin na sobrang busy talaga tayo dahil nang hinayang din tayo na iwan yung ating tindahan. So, siyempre at wala namang pasok, kaya yan, bawi na lang muna kami sa aking anak guys.
Doon na, slide ngayon.
At saka ito, sinama namin na ang aking pamangkin para naman mag-enjoy ang aking anak dahil mayroon siyang kalaro. Kasi pag mag-isa lang siya, di naman din siya mag-enjoy.
Yung pa basketball bukas.
Kaya ayan, buti na lang talaga at nataon at nandito ang aking isang pamangkin, no? Kaya ayan, masaya ang aking anak. Sige anak, mag-enjoy ka lang muna dyan.
No, no, akyat ka doon ah.
At <laughs> ito nga, no, ang saya tingnan lang nila, no, ang sarap maging bata kasi walang iniisip kundi laro lang ng laro.
Bibidyoan ikaw muna.
Hindi nila alam pa yung mga problema, yung mga bayarin. Kaya minsan naisip din natin na gusto natin bumalik sa pagkabata.
Ikaw din ah. Akyat doon. Slide ikaw. Kaya mo yan ah.
<laughs> Di ba ganun? Kasi pag lumaki na, talagang puro na ang iniisip natin ay mga bayarin na lang. Kaya sige, habang bata pa ay bigyan natin ng time, no? Kahit saglit lang or konting oras, kahit minsan lang, basta para masaya naman sila at mag-enjoy sila sa pagkabata nila, no? Kasi kahit sobrang busy natin ay, ayan, nabigyan pa rin natin ng oras ang ating mga anak para naman, ayan, masaya sila. <laughs> Kaya, ayan, nakakatuwa.
<laughs> Sarap na.
At
Doon.
At nandito naman yung boylet ko guys, yung anak ko ay mailap sa kamera yan.
Yung aking panganay naman guys, ayan, naglaro ng
<laughs> Ayan, naglaro lang siya ng basketball dyan.
Sige anak, laro ka lang dyan, no? Masarap sa pakiramdam at nakakatuwa, no? Pag ma-, nakita natin na masaya ang ating anak, na nakangiti dahil ayan, nakapaglaro sila, no? Kasi pag naintindihan naman nila, kasi busy talaga ang magulang nila, kaya ayan, pinaintindi ko naman sa kanila, kaya bawi-bawi lang din pag halimbawa ay magsimba kami pag linggo, ayan, may time din naman kami sa kanila at ma-, may pasyal kahit sa saglit lang, no? Kaya naman half day muna tayo sa ating tindahan at para naman mag-enjoy din ang mga bata, no? Nakakatuwa kasi pagmasdan, no? Pag nakikita natin na masaya sila. Parang wala silang kapaguran guys, para ako ang napapagod sa kakatingin sa kanila. <laughs> Pag bata talaga, no, laro lang ng laro, parang hindi sila napapagod. Sige. Sige anak, sulitin mo lang yan dahil medyo matagalan na naman maulit ito. <laughs> Kasi pag may tindahan kasi talaga tayo, hindi kaagad-agad tayo makakaalis kasi mayroon tayong mga inaantay mga delivery, mayroon tayong mga ino-order, no? Ganun naman talaga, sakripisyo para sa ating hanap buhay. Kaya naman ito, araw ng linggo, so wala naman magsidatingan ng mga delivery. Kaya pag may tindahan talaga tayo, hindi kaagad-agad tayo basta makakaalis kasi may dumadating araw-araw na mga delivery, di ba?
Ganda dito.
Mga ino-order natin. So, siyempre, pag halimbawa naman ay wala namang magsidatingan tulad nga ngayon, linggo, kaya ayan, mag-enjoy lang kayo mga bata. Kaya sinamahan na namin mga bata dito guys, no?
Dito, wag na dito na ako dun.
Kasi ang sarap sa pakiramdam din na ayan, nakikita din, makikita din naman nila ito pag edad nila, pag lumaki sila, no, makikita nila na ayan, ang tsura nila, no, nung bata sila. Kaya isa din sa dahilan kung bakit binidyohan ko para makikita nila yung mga hitsura nila pag lumaki sila, no. Bising-busy ang dalawang bata guys. Pinabayaan ko lang sila kahit saan nila gustong magpunta. Sinusundan ko lang sila, tinitingnan ko lang sila, no. Kaya yan, nanay muna tayo ngayon, hindi muna tayo tindera. At ito nga, bababa na kami, kaya yan, mag-slide muna tayo dito para masubukan na naman natin na maging bata ulit.
Ay, yung bata dito mag-slide-slide. Slide kaya ako dito. Pwede naman.
<laughs> Kasi dati nung bata ako ay hindi ko man ito nasubukan, no. At ito nga si partner ang nauna. <laughs> Dito na kami dumaan, no. <laughs>
Two thousand years later.
Ayan, naglaro pa rin ang dalawa guys. Wala silang kapaguran, no. <laughs> Pero sa bilang isang magulang, talagang masaya tayo dahil napasaya natin ang dalawang batang ito, no? Kahit naman sa ganitong paraan, masaya sila. Kaya, ayan, para na rin tayo, <laughs> masaya na rin tayo bilang magulang, di ba? Pag gano'n naman ang ating hangarin sa ating anak na mapasaya sila.
Ando na si Elisa. Hmm.
Halika na, big picture tayo na.
Oo, oo, ah, wala na sa akin. Kaya pala lumapit ka, kaya ano ako. Hindi ka na ako ba? Akala ko, oo, kapoy ka lagi sa akin. Ah, ah, hindi mo nalagaan yung mga kaibigan sa'yo, ah. Ah, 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 akala mo, ah, oo. Oo, oo, oo. Sige, tatakas kita, oo. Sakit ang ulo, oo, ano, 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 oo. Oo, oo. Alam mo, hindi ko, alam mo, hindi ka abot na.
Tuwang-tuwa ang mga bata.
Sige, oo.
Ito na naman sila.
Okay.
Hello guys! Nandito na tayo sa ating tindahan. So ito nga aking ginagawa. Gusto ko lang ibahagi para maka-discount ng malaki. Ganito nga guys, pag mayroon akong Chesterfield na kaha at saka itong Marlboro Crafted, iniipon ko to. Kaya naman, ayan. Kasi kaysa naman itapon ng ating mga customer, so iniipon ko na lang, no? At ito pa nga yung ating mga naipon na mga Chesterfield, kasi halos mga Chester lang kasi ang binibili sa akin ng aking mga customer, pa isa-isa, pa lima-lima, ganun. Kasi pag Marlboro Crafted kasi ay hindi masyado mabinta. Dalawang customer lang ang naghanap sa akin, kaya di ako nakakaipon nun kasi nadadala nila yung kaha, kasi isang kaha kasi minsan ang kinukuha nito guys, itong crafted, no? Kasi dalawang customer ko lang ang, ang gusto nitong lasa ng crafted Marlboro, no? Kaya itong Chester ay marami naman naghanap, kaso lang ay pa isa-isa, kas yun, nakaka-, kaya nakakaipon tayo ng kaha at na itabi natin kasi pa isa-isa lang sila bumili. Dahil dati guys, nung pagpunta sa akin ng ahente ay nakaipon tayo ng twelve pieces nito, so naka-discount tayo ng ninety pesos. So malaking tulong na rin yun at dagdag dito sa ating tindahan, no? Di ko alam kung ganun din sa inyo, no, kung pinapaipon kayo ng ahente nyo nito. So ako kasi ay pinapaipon nito para maka-discount tayo at makadagdag din kita dito sa ating tindahan. Kaya ayan guys, so ang next naman gagawin ko ay mag-record na ako ng mga nagbabayad ng utang kahapon, no? Kaya ito, mag-record na tayo. Kaya ayan guys, masaya pag may nagsibayad, no? <laughs> At ayan guys, hanggang dito na lang. Bye-bye!